Hello mga kababayan. So guys, bali Sabado ngayon, March 23. Sa Monday, umpisa na ng Holy Week. So sa March 25, Monday, Holy Monday na, susunod Holy Tuesday, Holy Wednesday, Maundy Thursday, Good Friday, Black Saturday, Easter Sunday. So yung thumbnail ko guys, ewan ko kung ilan na makiklik neto. Pero gusto ko lang ipaalala sa inyo guys na itong Holy Week na to, panahon to para tayo ay magmuni-muni, tapos yung mag-reflect tayo, yung sa sarili natin, kung ano ba tayo sa paningin ng Diyos, kung meron ba tayong relasyon sa Kanya. Tapos gusto ko yung sana i-take time to na, kasi di ba, lagi tayo nanonood sa YouTube, sa Facebook, piliin sana natin, no, na manood naman tayo ng tungkol kay Jesus. Kasi, alam nyo guys, nakaka-bless din yung mapanood ulit yung mga, kahit na sabihin nyo paulit-ulit, may dalang kakaibang ligaya pagka bringing back ka sa time ni Jesus. Dun sa panahon ng Ten Commandments, di ba? Adam and Eve, tapos yung si Papa Jesus, di ba? Tapos isa sa mga marerecommend ko sa inyo na panoorin nyo, ang isa sa mga gusto ko pag Holy Week, ay yung, ayun nga, yung kay Joseph the Dreamer, di ba? Gusto ko yon, pinaka-favorite Bible character ko si Joseph eh. Joseph the Dreamer. Tapos pinaka-paborito ko nagawa na Bible na movie, religious movie, eh yung benhur. Yung new version siya. Yun ang pinakagusto ko, benhur. Ang ganda-ganda niya kasi ang tema nito tungkol sa pagpapatawad, no? Tapos, in the end, redemption. Sana, pwede rin naman yung dalawang version na to, ay luma at saka yung bago, panoorin nyo. Tapos, sana lang, no, sa mga kinaukulan, maski na dito kay YouTube, no, kung alam ko, habang i-upload ko to, malalaman nyo yung message ko. Kasi si YouTube, sana YouTube sa algorithm nyo, minsan lang naman to sa loob ng isang taon, no? Ang Google, ang company ng Google, <laughs> excuse me, ng Google, ng YouTube, ay blines naman ni God na maging successful, no? Tapos kayong mga nasa kumpanya na to, no, na nagmamanage ng mga videos na nare-receive nyo, Sana pagka halimbawa kagaya itong Holy Week, ang palutangin nyo sa aming mga tao, no? Worldwide ha, yung tungkol man lang kay Jesus, no? Yung kahit na, yung halimbawa wala man sa inyo yung Ten Commandments, pero sana nandiyan dyan, di ba? Palutangin nyo sana yung mga ginawa na mga, kahit yung mga content creators, no, na may kaugnayan sa Diyos. Kasi guys, sa totoo lang, wag natin kainipan, lalo na yung Maundy Thursday, Good Friday, Black Saturday. Ayan yung dapat na nagmumuni tayo, hindi tayo nagpapakasaya. At aaminin ko bago ako nag-vlog kasi isa rin ako sa mga makasalanan gumawa nito dati kasi ang negosyo ko ay parlor. So ngayon dati pagka Holy Week, doon pa namin pinipiling mag-outing. Pero syempre, as you age kasi, nagbabago yung pananaw mo, nagbabago yung outlook mo. Tapos pagka medyo may calling ka na makipag-usap sa Diyos, no, nababago rin yung mga desisyon mo. So, ay isa rin ako sa nag-commit neto, no, at hindi ko kayo i-blame ha, kasi pinagdaanan ko rin na pagka Holy Week ay nag-outing. So, sana maiwasan natin yon, pero hindi ko kayo pinipilit ha. Ang sinasabi ko lang, sinasuggest ko, kasi ang pagbabago naman, ang desisyon nyo, nasa puso yan, di ba? Bahala, ako naitanim ko lang yung idea. Ang Diyos, ang HolySpirit, no, ang bahalang ano nun, magpalago sa puso nyo. Tapos gusto ko ring iparating, no, alam ko itong message na to, pag gusto ng Diyos, mapaparating to sa kinauukulan. Na sana yung mga ating mga television networks, no, GTV, tapos yung leading ngayon kasi wala na ABS-CBN, GMA7, at saka yung TV5, sana magpalabas sila ng mga tungkol kay Jesus, tungkol sa Bible, no? Kasi ang kailangan ng tao ngayon is spirituality. Kaya yung malalim na relasyon sa Diyos. Kaya tayo maraming mga patayan kasi wala na tayong fear of God. Yung mga pumapatay na yan, hindi na nila naalintana ang Diyos kasi wala na silang takot sa Diyos. Kaya wag niyo sanang ituring na corny to kasi sa sama na ng mundo natin, wag niyo ialis na pwedeng maging biktima rin kayo ng mga taong wala nang pagkilala sa Diyos. Akala nyo lang walang sense nung sinasabi ko. Pero pwedeng sa future, maging biktima pala kayo ng mga taong walang paniwala sa Diyos na walang takot lang papatay kahit sa walang dahilan. Na kahit wala kayong atraso sa kanila, Basta napagtripan nila kayo, madededo kayo. Pero ang sagot dito, no, ang pagliligtas, no, physical at saka yung ating kaluluwa ay manggagaling sa Diyos. Magdasal tayo sa umaga at sa gabi, tapos mag-pray ng protection, guidance and provision. Maliligtas tayo kahit sa mga nakaambana. Na sa tingin ko, kahit meron nang naghanda ng kamatayan mo para isagawa yun mamaya-maya o bukas, no, maaari pa rin yung hindi matuloy through prayers, no. Yung prayer ang pinakamag-guide sa atin, mag-bless sa atin. Tapos yung mga TV networks nga, ang gusto ko, sana lang makarating to, bless to ni Lord. Hindi ko sinasabi maraming views to. Actually, ayaw nga ng tao yung medyo parang hindi yung pinaka main topic yung sa lipunan, ha. Ang itatopic mo, o kaya ang gusto naman nila, patok naman yung mga tungkol sa mga sex, di ba? Yung mga fancy nila, eh, yung mga sex na para mga tips, di ba? Pero kasi kanya-kanya tayo ng pagpili kung paano natin gustong maimpluwensya ng mga tao. So, ngayon, ang sana lang, ang GMA7 at ang TV5 magpalabas talaga ng mga pang-Bible, no? Para ma-connect ulit tayo sa Diyos. Nang sa gayon, piliin niyo yung panoorin. Kasi meron yung certain satisfaction, lalo na pag dinala ka sa time ni God, ni Jesus, di ba? Na maano mo, matatouch neto yung bakit ka naging tao, ba't ka nilikha na hindi hayop. Kasi ang pagkakalikha sa tao at hayop, ang kaibahan niyan, ang tao ay may kaluluwa. Ang ibig ko sabihin, ang pagkakalikha sa atin na tayo ay nilikha na may kaluluwa, kasi tayo at the end of the day, may pananagutan tayo sa Diyos, huhusgahan tayo sa mga ginawa natin sa lupa. Kung maigi, mabuti, naging mabuti tayo, may reward. Yun nga, a place in heaven na prepare daw ni GodTheSonJesusChrist para sa atin, di ba? At kung hindi naman, merong parusa. Ayun ang sinasabing hell. Ewan ko kung ayaw nyo maniwala sa hell, pero kahit ayaw nyo maniwala sa hell, hindi nyo maitatanggi ito. At hindi porket ayaw nyo paniwalaan ay hindi ito totoo o hindi ito magaganap. So, ang inaano ko lang bottom line, no, iukol natin yung time natin, huwag natin kainipan yung Maundythursday, Good Friday, Black Saturday.
Para magmuni-muni, mag-reflect, mag-sorry sa mga nagawa natin na atraso sa kapwa natin, sa sarili natin, no? At kasi hindi natin alam na pwede pala tayong mamatay, ano, nang kahit wala tayong mabigat na karamdaman. Minsan by accident, tapos tabi-tabi po kay Miss Jaclyn Jose, no, na heart attack, no? Pero sa tingin ko kasi, save na siya kaya siya kinuha na ni God, no? So, ayun lang guys, sana mag-observe tayo ng ano, Holy Week at sana payagan tayo ng mga TV networks na TV5 at saka GMA7 na mapanood natin ang mga tungkol sa Diyos sa kanilang mga ano, networks, di ba? Pati sa GTV. Ganon din dito kay YouTube. Sana palutangin nyo sa ano namin, pag mga nag-browse kami ng mga papanoorin namin sa Holy Week, palutangin nyo kami ng tungkol sa Diyos para mabalik ulit ang spirituality ng tao. Kasi ang kawalan ng takot sa Diyos ang nagpapasama sa mundo. Kaya ang gulo-gulo ng mundo natin, ang daming patayan dahil sa ating ano, wala na tayong connection sa Diyos. So ang Holy Week is time to reconnect again with GodTheFather, GodTheSonJesusChrist, and GodTheHolySpirit. O, ayun lang ako dito guys. Dito na lang ako guys, and ano, a blessed Holy Week sa lahat. Okay guys. Blessings, blessings everyone. Bye!